Dobleng pasanin ang kinakaharap ng mga taga-Occidental Mindoro ngayon tag-init. Nasa ilalim na kasi sila ng state of calamity dahil sa El Niño, may krisis pa sila sa kuryente. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Tuyo ang mga pananim at tigang ang lupa. Ganyang inabutan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sakahang ininspeksyon niya sa San Jose Occidental, Mindoro kanina. Nasa state of calamity ngayon ang probinsya dahil sa matinding epekto ng El Niño. Mahigit animnapung porsyento ng lupang sakahan sa probinsya ang apektado. Sa datos ng provincial government, mahigit nine hundred million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Pinakaapektado ang mga magsasaka ng palay at sibuyas.
Kami po ay isang agricultural province. Kapag dapa ang magsasaka, dapa po ang aming ekonomiya. Ang aming mga palayan ay tuyo na, pati po ang aming mga ilog.
Para tugunan ang problema, may mga panandalian at pangmatagalang plano na raw ang gobyerno. Kasama riyan ang mahigit isang bilyong pisong pondo na inilaan ng Department of Agriculture para sa probinsya. Namigay rin ang Pangulo ng iba't ibang gamit pangsaka at pangisda, gaya ng mga traktora, makinang pansaka at mga bangka, pati perang ayuda para sa ilang magsasaka. Para naman tugunan ang problema sa irigasyon, plano ng gobyernong magtayo ng bagong dam sa may bayan ng San Jose at Magsaysay.
Kahit kumpleto lahat ng ating urea, yung ating fertilizer, kahit kumpleto lahat ng pesticide natin, kahit kumpleto ang ating mga farm equipment, pagka mahina ang daloy ng tubig ay mababa rin, mababa pa rin ang ani. Kaya yun ay babaguhin natin.
Bukod sa El Niño, may isa pang problema ang mga taga-Occidental Mindoro.
Kami po ay nasa state of power crisis. Napakamahal po ng presyo ng kuryente namin. twenty kilowatt per hour, habang ang Meralco po twelve kilowatt per hour lamang.
Isa lang ang power provider na nagsusupply ng kuryente sa Mindoro. Kaya kapag may pumalyang planta, brown out lagi sa isla. Tiis-init na nga kapag walang kuryente, masakit pa sa bulsa ang kailangang bayaran.
Kahit anong tipid po namin, talagang kada bill po, talagang mataas ang kuryente namin.
Ayon sa Pangulo, matutugunan lang ang problema sa kuryente roon kung maikakabit na sa Luzon Grid ang Mindoro. Una nang nangako ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na makukumpleto nila ito sa susunod na taon. Mula sa San Jose, Occidental Mindoro, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.